Okay, good morning. Sa mga hindi pa po nakakagawa ng kagaya ng ganito, so makikitutorial na tayo kasi may mga nagpapabayad eh. Ito po ay libre lang. Ito po ay makikita natin sa Google po, no? Yung tawag ay Gemini AI. So makikiisa na tayo, no, na magtututorial para po dun sa mga hindi pa po nakakaalam. Madali lang po ito, no? Susundan nyo po ako. Ganito lang po yan. Una po, no, punta tayo sa Google. Yan. Pagdating sa Google, ayan, napapansin niyo, no? Gemini. So, search nyo lang po to. Yan. Search nyo lang po sa Google yung Gemini AI. Then, after nyo po i-search yan, ipindutin nyo po yan. Pag pindot nyo po, ganito yung lalabas. Yan. So, kung di ka pa nakapag-sign in, siguro sasabihin niya mag-sign in ka, no, sa Google. Tapos, pindutin nyo po itong plus sign. Then, may lalabas po dyan, upload files. So, mag-upload po kayo ng files, no? So, yan, image o ano. So, pwedeng pindutin nyo dito, no, image. O, tapos, meron tayong sinave, no, para madali. Saan ba yun? Dito, ayan. So, ayan. So, pindutin nyo lang po yan. And after po nun, syempre, hindi pa po yan ma-generate. Basta kailangan po yan ng prompt. So, gagamit po tayo ng prompt. So, ito po yung prompt, no? Gagawa tayo ng isang prompt. Yan. Gagawa lang po kayo ng prompt kung ano yung gusto nyong mapangyari doon sa profile nyo, no? Yan. So, after po nalagay nyo yung prompt, yan, prompt po yan. So, pindutin nyo po ito. Yan. So, mag-generate na po siya. Antayin nyo lang po siya. Yan. Antayin lang po tayo, ha. Yan. So, tingnan nyo, oh. Ini-generate niya na po. At ito na po yung kinalabasan. So, yun lang po yan. Ganun lang kadali. So, kung mayroon po kayong natutunan, ipashare na lang po ng video para marami rin pong makaalam at makatulong tayo. Yun lang po. God bless.